Hi guys! Welcome sa ating channel, Ad Esguerra Vlog. Magandang magandang araw po. Nandito po tayo sa paligid ng kapalayan dito sa San Rafael. Papakita po natin yung mga palay dito. Ayan guys, so malalaki na yung palay dito sa taniman ng mga taga San Rafael. May mga ano na, may mga bunga na oh. Yan, may mga butil na. Lumalabas na yung butil ng palay. Napakalapad po ng palay na ito. Kami pa tayo dito. At swerte yung mga taga Bulacan ngayon at hindi dumaan yung hindi napinsala ng bagyong Erning saka itong dumating na dumaan na bagyong Ferdy. Ayan. Lapad no. Sarap pa. May mga talong din no. Yan, ang cute naman. May mga tanim na talong dito sa gilid. Sa kabukiran, walang kalungkutan. Yan. Oh, lapad oh. Lapad guys ng taniman dito. Kaligayahan ay sa kabukiran. Ayun, may konting natumba ng mga palay. Nadaanan siguro ng malakas na hangin. Yan, dito may mga bahayan na. May mga bahay na dito banda. Still, malapad pa rin yung mga tanim na palay oh. Ito malalaki na oh. Malalaki na yung mga palay dito guys. Ayan oh. Ang ganda oh. Ganda tingnan ng mga palay. Dito medyo matured na yung palay. Medyo matured na yung mga palay dito guys. So, siguro mga ilang days na lang to, ilang weeks, pwede nang anihin dito. Ayan. Meron din pala siyang daan dito, mini daan. Yung irrigation niya. Irrigation. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share sa ating YouTube channel, Ad Esguerra Vlog. Thank you. See you again sa ating next journey. Bye-bye.
Ang ganda ng mga palay. Malapit na silang magkulay brown, malapit na silang i-harvest.